Mabibilis na balita po tayo. Patay ang isang lalaking nagmamaneho ng multipurpose vehicle matapos barilin sa EDSA Ayala Tunnel. Dahil sa pamamaril, nawala ng kontrol ang sasakyan at bumangga sa ilang motorsiklo. Ligtas naman ang mga pasahero ng sasakyan na isang babae at isang bata. Ayon sa mga saksi, agad na tumakas ang gunman na sakay ng isang kotse. Ilang oras isinara ang EDSA Ayala Tunnel para sa pagproseso ng crime scene. Iniimbestigahan na ang impormasyong nagkagitgitan ang multipurpose vehicle ng biktima at ang kotse ng gunman. Sugatan ng isang madreng 75 taong gulang matapos pagbabarilin sa kanyang dormitoryo sa Kawayan, Biliran. Batay sa investigasyon, isang lalaki ang kumatok at naghanap sa madre. Nang lumapit ang madre sa pinto, doon na siya binaril. Agad na tumakas ang salarin. Patuloy pang inaalam kung sino ang salarin at ang motibo sa pamamaril.
Tatlong magkakasunod na aksidente ang nangyari sa isang kalye o iisang kalye po sa Maynila. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Pasado alauna ng madaling araw nitong Martes, kita sa CCTV ang paghinto ng mga sasakyan sa stoplight sa Lacson Avenue, kanto ng Loyola Street sa Sampaloc, Maynila. Ilang saglit lang, dire-diretso ang isang SUV mula sa likuran hanggang bumangga sa isang motorsiklo. Tumilapon ang rider.
Pang tinamo niya pong sugat yung sa tuhod lang po, konting galos. Tapos po, mabuti na lang, matigas po yung utility box niya, kaya hindi siya masyadong nasaktan.
Paliwanag daw ng driver ng SUV sa tanod, habang paparating siya, nag-go signal na ang traffic light. Hindi raw niya napansing hindi pa nakakaabante ang mga sasakyan sa kanyang harapan. Nagkaareglo naman daw ang dalawang panig.
Nagkausap po sila na papagawa na lang po yung motor. Kung ano man pong damage doon, siya po magbabayad yung nakabangga.
Pasado alas 2:30 naman, sa stoplight din ng Lacson Avenue, kanto naman ng Fajardo Street, isang motorsiklo ang sumalpok sa nakatigil na L300 van. Wasak ang motorsiklo. Agad naman daw rumispondi ang mga pulis at lumalabas na nakainom umano ang rider.
Akala nung driver patay na yung motor, nakasakay sa motor. Kasi nga nakahiga, hindi magising, hindi siya gumagalaw.
Nagkamalay na lang daw ang rider nang dumating ang ambulansya 10 minuto matapos ang aksidente.
Ano po yung ulo niya na dugo yung dito niya, basag yung, parang may basag yung dito niya, tapos yung sa bibig niya.
Nagpapagaling pa sa ospital ang rider. Wala pang kalahating oras ang lumipas, sa Lacson Avenue, kanto ng Loyola Street ulit, isang motorsiklong may angkas naman ang bumangga sa isang grupo ng mga tumatawid na kabataan.
May apat na bata na patawid, iniwasan niya yung dalawa, yung isa nahagip niya, kaya nabangga niya po yung Yung bata. Ngayon, yung angkas niya tsaka yung nakamotor, nahulog sa motor.
Nagulungan daw sa paa at nagtamo ng galos sa siko ang tinamaang menor de edad. Nagtamo naman ng mga gasgas sa braso ang rider at ang kanyang angkas. Nangako raw ang rider na sasagutin ang gastos sa pagpapagamot ng biktima. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Makailang beses na hong naitatala sa Guiuan, Eastern Samar, ang pinakamatataas na heat index sa bansa ngayon pong panahon ng tag-init. Noong pong linggo, na-record nga ang 55 degrees Celsius na alinsangan. Yan po ay kahit nakakadaan lamang sa Eastern Visayas ng Bagyong Aghon noong Biyernes at Sabado. 54 degrees Celsius naman itong Lunes habang 55 degrees muli na kahapon. Paliwanag po ng PAGASA, posibleng nawala ang kaulapan sa Guiuan, kasabay po yan ng paglagpas ng bagyo sa lugar. Dahil wala hong mga ulap, direktang tumatama sa lupa ang sikat ng araw. Paalala po ng PAGASA, kahit na panaka-naka na ang pag-ulan, normal pa rin pong makadama ng matinding init sa Pilipinas dahil unang-una, tropical country po ito. Ngayon pong araw, posibleng sumampa ngayong araw sa 53 degrees Celsius ang heat index sa Guiuan ayon sa PAGASA. Kung sakali, ito na ho ang ikaapat na sunod na araw na makakaranas ang nasabing bayan ng extreme danger level na heat index. 45 degrees Celsius naman ang damang init sa Echague, Isabela, Virac, Catanduanes at sa Catarman, Northern Samar. 44 degrees Celsius sa Laoag, Ilocos Norte, Dagupan, Pangasinan, Tuguegarao, Cagayan, Sangley Point, Cavite, Tacloban, Leyte at sa Butuan, Agusan del Norte. Posible namang umabot sa 42 hanggang 43 degrees Celsius ang heat index sa ilang panig ng bansa.
Aabot sa 400 pesos ang presyo ng baboy sa ilang pamilihan. Maging ang ilang klase ng isda at gulay Tagalog, tumaas din ang presyo. Pag-usapan natin yan kasama si Department of Agriculture Spokesperson Asec Arnel De Mesa. Magandang umaga at welcome po sa BALITANGHali.
Magandang umaga, Raffy and Connie. Magandang umaga po sa lahat.
Apo, ano po yung nakikita niyong dahilan sa pagtaas ng bilihin? May kakulangan ba sa supply, partikular na sa gulay, baboy at isda?
Wala po tayong kakulangan sa supply. In fact, dito sa atin sa gulay ay bagamat merong konting pagtaas, lalo na rito sa Southern Tagalog, yung apekto ng Bagyong Aghon. This can easily be compensated ng mga production natin galing sa Central Luzon at saka sa Region 2 at ng Mimaropa. Yung baboy naman natin ay patuloy tayong merong issue pa sa African Swine Fever. Bagamat marami ng lugar din yung na-declare natin na free ng ASF, ang virus hanggat wala tayong bakuna ay patuloy Problema at inaasahan natin hopefully within the year ay magkaroon na ng approval galing sa FDA yung na-enroll na dalawang bakuna galing sa Amerika at galing sa Vietnam.
So yung pagtaas po dahil sa bagyo, posible bang bababa na rin to in the coming days?
Yes, normally mga ano lang naman yan, less than a week ay bumabalik agad sa normal. Kasi itong Calabarzon in particular, yung Laguna, Batangas and Quezon ay pangunahing supplier natin or producer natin ng lowland vegetables. So merong konting epekto, but again, makocompensate ng production natin galing ng ibang bahagi ng bansa, in particular Central Luzon.
Okay. Tungkol pa rin po sa Bagyong Aghon, magkano na po yung kabuuang halaga at lawak ng pinsalang iniwan ng bagyo sa ating agrikultura?
Raffy, sa ngayon ay nasa 22.8 million pesos yung naitalang pinsala ng Bagyong Aghon. Karamihan nito ay nasa Calabarzon nga, malaki ay sa probinsya at Laguna, sa Palayan at saka sa ating gulayan.
Okay. Sige po, maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo sa BALITANGHali.
Maraming salamat, Raffy. Magandang umaga po.
Yan naman po si Asec Arnel De Mesa ng Department of Agriculture.
Ang bango, mga mare at pare ng lechon. Lasap na lasap ang sarap ng mga pagkaing Pinoy na pasok sa 50 Best Pork Dishes ng Taste Atlas. Top 29 ng lechon sa may 2024 ranking. Inihaw na baboy, yan with tanglad, sibuyas, bawang at iba pang pampalasa. Perfect with suka at sili naman ang top 33 na lechon kawali. Sinundan ito ng spicy ginataan dish na Bicol Express of 34th place. Isang order nga po ng inihaw na liempo na rated as top 40. Pasok din ang classic adobong baboy na pang 42 at sisig na pang 46. Ang Taste Atlas ay food critic website na itinatampok ang mga iba't ibang dish sa buong mundo. Binibigyan ito ng ratings ng kanilang audiences.
Kanya-kanya nagtanggal ang mga residente ng kanilang fishball cart sa bahaging ito ng Scout Borromeo Street sa Quezon City. Sa kanto ng Scout Tuason Street, nakipaghatakan pa ang mga residente sa MMDA. Kinumpiska ang mga nakahambalang sa bangketa, kabilang na ang isang bisikleta. Hindi rin pinalagpas ang isang kariton, lamesa at sofa na ipinwesto mismo sa kalsada. May mga sasakyan naman na sinakop na ang bangketa dahil walang driver, isa-isa itong hinatak ng MMDA. Meron din natikitan lang tulad ng isang motorcycle rider.
Wala kasi maparada. Tsaka nag-espalto rin kasi kagabi.
Kaya ano, eh, madaling araw kasi lagi out ko eh.
Umabot sa 24 ang motorista natikita ng MMDA Special Operations Group, habang 8 naman ang nahatak na sasakyan. Kabilang daw sa Mabuhay Lane sa mga kalsada na inikutan ng MMDA.
Yung mga mabuhay lanes natin, it has to be clear all the time. Hindi po pwede may mga nakahambalang sa kalsada at lalo-lalo na po sa mga sidewalk natin dahil why? Because it is a mabuhay lane. Ang purpose po ng mabuhay lane to serve as an alternate route para po sa mga major thoroughfares natin na makatulong to decongest it.
James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tag-init man o tag-ulan, isa talaga sa mga bagay na gamit o gamit na gamit yung payong.
Sa Silang Cavite, Mare ha, you can't underestimate her umbrella, ang <laughs> motto ng isang lola.
Oo.
May sorpresa kasi ito na para lang sa kanya.
Gora, palabas ng bahay ang birthday celebrant na si Nitz Contrano. With payong syempre ang lola nyo para protektado ang skin. Walang kamalay-malay ang retired teacher na siya ay uulanin ng swerte.
Ayun na nga, meron kasi siyang solo pabitin worth 15,000 pesos. Kaya nang mapansin po ay may priceless ang ngiti, oh. Regalo raw ng kanyang manugang at dalawang anak ang money payong paandar na yan.
<laughs> Ang galing ha! Umulan man o umaraw, may budget si Lola Needs. Hirit ng netizen sa video with halos 3 million views o 3 million views na, eh sana all, aba!
Trending!
Trending!
Pahingi naman, Lola.
<laughs>
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.